Ati na. Ati na. Ati Sky. TNI! bulot. Cute ng baby na mo eh. eh Naunsa na masad ka din na ha. pa akong computer niyang kolda. Onset ko. Shhh, ati No, mapiit ka hoy. <sighs> baby na mo. Ang lawot Atog rin siya gani Mga 12. Ay, nakamata. Mga 130. Sila Nak tonton. Nakamata. Tanan. No? Uy! <laughs> Uy! Ay, paho nga! Uy! Ay, paho No! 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 Ay, paho ba? Ay, paho nga! Kaya na yun ha? Bebe! Bebe! Love! Bebe, love na mo! Psst. Hmm, pa-on. On, balik be! Ba? On, balik, on! On, balik ba? Gaya na. Last... try right. Bebe, mura kag dinosaur, mura kag <laughs> lion. <laughs> o, devil. <laughs> balik ka to, balik ka to, be. Be, drink. Ano, be, drink. drink. Be, be. Atina. Pakita sila be Bebe, drink.